Hala, ang dami ko namang bulok ng ngipin. Oh no! Kailangan ko na magpabunot. Sumasakit na tong mga ngipin ko. Ang daming butas-butas, mga bulok-bulok. Ah! Hala! Grabe naman tong si Doktor. Nakakatakot. Oh no! Ah! Hello guys! Welcome back! This is MJbangis! Grabe, sobrang sakit ng ngipin ko. Hindi pa natuloy-tuloy pagpapabunot ko ng ngipin dahil sa peking doktor na yun. Grabe, bigla pa naman akong iniwanan. Tatanggalin niya lang naman yung ngipin ko, tapos bigla siyang nawala. Ano ba naman yun? Grabing doktor yan. Sakit na talaga ng ngipin ko. <gasps> What is this? Ayun siya! Hala! May gumagalaw pa na postiso! What the hell? Yung postisong may mata hinahabol ako. What the hell? Tingnan mo naman siya, natutulog pa siya. Oh. Hoy, gising, gising! Cavities! Wala pala tong cavities na to eh. Mahinang nilalang pala to eh. Oh no! Nakita niya ako! Hala! Ah! Salamat po, Manong Pulis. Grabe ka! Grabe, buti na lang niligtas tayo ni Manong Guard. Pupunta tayo sa CCTV nang malaman natin kung ano nangyari. Hello, Manong Guard! Oh my gosh! Ano yan? Mga toothpaste, toothbrush na nabubuhay. Walang kwenta tong mga librong to. Hindi naman nagagamit ng maayos. Ouch! Ouch! Oh my gosh! What is that cavity? Buksan ko na to. Hala, ang papangit ng mga itsura. Ah! Joke lang! Patay kayo sa akin. Sige. Ha! Mga mahihina pala kayo eh. Kala ko naman napakalakas nyo, hindi pala. Oh no, lalapag ako. Baka mamatay ako dito. Ah! Okay, goods lang pala to. Hala, may daga pa. Grabe yung daga, namumula yung mata. Bakit ganyan? Kitang-kita pa yung mga ngipin niya. Kailangan na rin siguro niya magpa-dentist. Kailangan ko tumalon. Ah! Uy, hindi niya ako nakita. Buti naman. Hala, kawawa naman si ate. Wait lang sister, tutulungan kita. Ito na, ibubuhatin ko na. Aray ko, aray ko, ang bigat. Ay. Okay ka lang ba? Okay, thank you so much. Pharmacist, sige, pupunta ako sa'yo. Hello po, manong pharmacist. Tulungan niyo naman ako. Kailangan ko ng heart. Naku po, nakulangan ako ng pera. Kailangan ko pa palang... Sige, okay lang. Babarilin ko to lahat. Yan, para magkapera ako ng madami. Ouch! No! Kabibili ko lang, namatay ako agad. Ano ba naman yun? Ah, sige, isa-isa lang. Wait lang. Sige mo na. Oh, ah! Ah! Oh my gosh, pati yung postiso kinakalaban ako. Oh, patay na kayo lahat. Patay na kayo lahat. Sige, sige. Ano, laban, laban. Mga postisong walang kwenta. Hindi niyo pala ako kaya eh. Oh no, may mga toothbrush pa. Ano ba itong mga toothbrush na to? Sige, manda kayo sa akin. Ito na ako. Wee! Bang, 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 bang. Bang, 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 bang. Kala nyo ah. Ala! Ano to? Ba't may postiso na to? Ayaw pa rin tumigil. Ang kulit mo na, nak. Kaya ko kayong barilin lahat. Wala kayong magagawa. Okay, bibili muna ako dito sa pharmacy. Para naman yung combo ko, yung damage ko, madagdagan. Ayan, sarap. Ayan. Kala nyo ha, wala nang makakapigil sa akin. Let's go!
Hala, what the hell? Grabe ang OA nun ah. Paano yun, sister? Galing mo ah. Uy, ito na. Beng, beng, beng. Ala, ang dami kalaban. Wala kayo, mapatay ko kayo lahat. Sige. Aw, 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 aw. Sige, ano, toothbrush. Kahit gaano pa kalaki ang mga ngipin mo, hindi ako matatablan yan. Patay lahat. Kala nyo ha. Diba? Kala ko pa naman, mahirapan ako dun. Dali-dali lang pala nun. Tatalon-talon ka lang oh. Swing-swing ka pa dyan. Wala kayo sa akin. What? Hala, grabe naman tong cavity na to. No! Hindi ako magpapahuli sa'yo. Ang pangit mo. Hindi ako magpapatalo sa'yo. Kala mo dyan ha. Ito na yung security sa wakas. <gasps> Oh no! Thank you, Manong Guard. Sige. Hala! Ano tong usok na to? No! Oh my goodness! What is this? Okay, Mr. Security. Hala! Paano na ako nito? Some stupid kid started messing around in the exer. Ha? Hala! Apakulit kasi nitong batang to eh. No! Kawawa naman si dental doctor. Hala! Oh no! Ang layo! Ay nako, talagang mga bata na to dapat pinapalo sa puwet. Ang kukulit. Hello, Manong Guard! Okay, pupunta na ako sa security team para makahingi ng tulong, okay? Mag-wait ka lang dyan. Tingnan mo, baka mamaya mahabol na ako nung ano, cavity. Ugh, grabe naman yun. Ang bigat-bigat. Wee! Hala, ang dami kalaban. Hindi nyo na ako kaya, mga sister. Wee! Wee! Okay, good. Visit na yun. Ito na, ito na ako. Security? Ano to? <gasps> Ah! No! Takbo! Bilisan mo! Hala! Yung ladder! Ah! Oh my gosh! Saan na siya? Oh my goodness! Tingnan mo naman kung gaano kapangit yung cavity na yan, oh. Tingnan mo naman yun! Oh no! Galit na galit siya! Yung doctor naging cavity! Naku po talaga. Ah! Laglag pa ako! Babariling kita. Beng, beng, beng! Oh, kala mo ah. <gasps> No! Oh my gosh! What is that? Kala mo ah, papatayin mo pa ako? Kailangan ko pa yung damage. Yan, para lahat patay, siguradong patay. Thank you po, Mr. Pharmacist. Ouch, ouch, tangengot. Ang sakit naman ng mga cavities na yan. Ano ba yan? Meron na akong spatula. Meron na akong panghampas sa inyo. Kala nyo ah. Ah! Oh no, may napindot ako, no! Ayun na, hahampasin ko kayo lahat. Sige, lapit, lapit. Sige, lapit, lapit. Sige, lumapit kayong lahat. Aray ko, aray ko, lapit. May naiwan pa. Sige, tumakbo ka ngayon. Kala mo ha. Kailangan ko pang maglagay ng electricity dito. Ah! Okay, goods. Go, Manong Guard. Ayun yung elevator. Pasakay na ako.
No! Ah! Hala! Paano na to, Manong Guard? Ah! Okay, good, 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 good. Grabe, tinitingnan niya ako. Inaabangan niya ako, no! Oh no, ba't niya ako inaabangan? Huwag mo akong abangan. Okay, let's go. Bang, bang, bang. Sige, hindi na ako natatakot sa inyo. Damay mo pa yung mama at papa mo. Sige, yan pala yung mama at papa niyo, ha. Wala man lang bawas sa akin yan. Hello, Manong Guard, andito na ako. Ito na, malapit na tayo sa katotohanan. Makakalabas na tayo, Manong Guard. <gasps> Oh no, nawala yung mga daanan. Ang daming kalaban. Di bale, ang galing-galing ko. Sige, tumakbo kayo. Tumakbo kayo ngayon. Saan ka pupunta? Dito ka. Sige, ayan na yung mama at papa mo. Yan na yun. Sige, sige. Lalapit pa ako sa'yo. Ouch, ouch. Charot lang. Wee, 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 wee. Yay! Oh no! <gasps> Hala! Hala! Manong Guard, ano nangyari? Okay, sige, sige. Akong bahala, akong bahala. Wee! Okay, use the balloon. Ah! Muntik na ako mamatay. Oh no, isa na lang, isa na lang. Okay, I got it, I got it. Ito na, ito na. Yay! Goodbye, Grandma! Ha? Kala mo ha? Kala mo ha? Wee! Okay, okay. Muntik na ako, muntik na ako. Pero okay lang, dead ma. Tatalon-talon ako dito, hindi ako natatakot. Let's go, talon. Wee! Okay, may sumasalo naman sa akin eh. Buti pa dito may sumasalo. Eh, ikaw, walang sumalo sa'yo. Oh, she! Wee! Ayun, sa wakas, andito na rin. <gasps> Ay, salamat. Ala! Wait lang, wait lang. Ito na. Kailangan ko lang bumili. Kailangan ko magpalakas, okay? O, ano kayo ngayon? Sige, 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 mga nanay. Hindi niyo ako kaya. Sinasabi ko sa inyo. Yun, may spider po. Sige, spider. Ayun, hindi ko pwedeng kalimutan to. Eto na, let's go. Ayun! Sa wakas! Ayun na, Manong Guard. Hala, no! Malapit ka na maging, malapit ka na maging katulad nila. Sorry. <laughs> Sorry, pero sige, ito na. Let's go na, Manong. Let's go na. Ito na. Yay! Nakakalabas na tayo. Ano ba to? No! Hello! Oh no! Oh no! Parang may mali dito. Hala! Ayan na siya!
Manong Guard! Ano nangyari sa'yo? Kawawa ka naman. Kawawa ka naman, Manong Guard. Sorry, Manong Guard. Oh my gosh, ang tagal mo mamatay, Manong Guard. Ah! Wait lang, Manong Guard. Oh no! Oh no! Oh no! Ah! Wala na akong buhay! Wait lang, Manong Guard. Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, Manong Guard. Wait lang. Sorry. Wala na akong magawa kundi gawin to. Oh my gosh, wala na akong buhay. Manong Guard, wait lang. Malapit ka na mamatay. Oh my gosh. No way. Wait lang, Manong Guard. Wait lang, Manong Guard. Ito na ako. Yee! Ah, Manong Guard! Wait lang. Mamamatay ka na. Ito na. Huwag mo na ako labanan. Huwag mo na ako labanan, Manong Guard. Mamatay ka na. Ah! Oh my gosh, oh my gosh. Yee! Ang tagal mamatay, Manong Guard. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ah! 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 Sorry, Manong Guard. I'm so sorry. Pero paalam na. Hala, no! Ay, salamat naman.